Surahan guys. Nakuha ni ito.
Maganda pinanari daw.
Grapo.
Ni Guapo.
Yan o, grapo yan o, grapo, yan grapo.
Nay, kapating ano.
Gitik ay ano. Tangina na kumatapas na ipagdoble ko ng kasang hype naglagatak.
Ano yan tawag dyan?
Abalone.
Abalone.
Naglagatak.
Yung pagkasa ko, ta- ay apurahan baga pagpana, pagpana niyan.
Si Abalone. Maria Knife.
Pagkasuot sa to, at ano pa naman sa barwang. Hindi mo na makita sa pinakailarom na hype.
To. Oh. Sarig ko dyan ako ako.
Nice, so may mapadaong.
Kunin niya man siguro na kuha ni pulang ko niyan mas ano.
Ay, sarig.
Oh, ano ano Ayan.
Abalone. Ito yung abalaws. Jackpot guys.
Hmm, siram niya hayop na no, buri-burian. Marmaring sili niya hayop.
Kilo. Hindi na tapat eh.
Coba serang kilo.
Ano ba saan ka sa kilo niyan?
Hello? Yan po ang nakuha ng ating bida.
Apo, sarig yan.
Ay, hindi pala bida. Ako pala yung bida.
Kadigi sana tangan ng tarang
Hmm. Pwede, pwede.
Assistant bida lang.
Naku, tama aja pa masarig din na ako.
O pre, kagata daw.
Hindi nga ni kadigi.
Nilimpian mo na yung mga
Uy.
Tamagok yan.
Da.
May, oh, karang kau ngani.
Bugto yan. Inanod pa na doon sa do.
Walang tao.
Ika do kinis naglangoy-langoy. Samsirang bidyuan.
Cinco.
Singko. Singko madali na magkabanga.
Pagkapan mo.
Da, ako naman. Ala, brother.
Ito, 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 orang ko.
Hmm, okay.